Good morning mga bossing. So ngayon po ayan, update po tayo dito sa bilihan ng sariwang uh, karne ng baka mga boss dito po sa Marilao, Bulacan. Ayan po ang pangalan niyan, Refined Selection. Ayan, Beef Shop mga bossing. So dito lang po yan sa highway mismo. Ang kaharapan po niyan itong Victory Oil mga bossing. Ayan po yung Victory Oil ha mga boss. Ayan, maliwanag po. Ayan yung Victory Oil. Then ayan yung uh, Refined Selection Beef Shop mga bossing. Ayan, ayan, ayan. Yan, ayan naman po yung papuntang Divine Mercy. Ayan naman po yung papuntang Tabing Ilog mga bossing. So dito lang po yan sa Santa Rosa one, Villarica Road, Marilao, Bulacan. Tara, pasok po tayo mga bossing. Ayun mga boss. So andito na po tayo sa loob. Ayan oh. Ayan po yung pangalan ha, Refined Selection Meat Shop, Beef Shop mga bossing. So andito na tayo sa loob. Ayan. So, hintayin po lang po natin na magbukas mga boss para ma-update po natin sa inyo yung mga sariwang karne ng baka dyan sa loob. Ayan. So sa mga naghanap ng sariwang karne ng baka dyan at mura, dito po kayo pumunta. Ayan po yung highway oh. Ito mga bibili ito mga boss. So ayan mga bossing ha, o, kita nyo naman po. Kita nyo naman mga sariwang karne ng baka po ang mga nakalatag dito. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano karami yan mga boss. Ayan po, oh, may sirloin po dyan, may laman, mayroon pong ribs. Ayan, mga bumibili. So ang kilo nga pala ng karne natin dito is uh, four hundred ten yung laman mga boss. Ayan oh. So busy-busy si madam. Ayan, sa mga naghahanap ng bat and balls, taba, balat ng baka, isaw, pampapaitan, available po rito mga bossing. Pumunta lang po kayo rito sa Refined Meat Beef Selection mga bossing. Ayan po oh. So ayan, kinunan ko na, nakapokus po tayo sa laman. Ayan, mga bagong katay po yan. Araw-araw, bagong katay po ang uh, nakalatag dito sa kanila mga boss. Kaya naman talaga naman sariwang-sariwa po ang mabibili nyong karne ng baka rito. At bukod sa sariwa, mura pa. Ayan oh. Ayan mga bossing oh. So ayan, four hundred ten sa kilo ng laman. At yung ribs naman po ay sa four hundred. four hundred yung kilo ng ribs mga bossing. So ayan, nakita nyo na mga boss.
Mga laman. Sariwang-sariwa, namumula. Ayan, so lagay naman natin sa iba yung camera. Sa mga naghahanap ng soup bone dyan. Sa mga naghahanap ng soup bone, napakarami po rito. Ayan mga bossing. So, madam, magkano po rito? O, one ten. Ayan na, one ten per kilo. Tingnan nyo naman ha. Sigurado naman nakikita nyo yung mga laman yan dito sa camera natin mga boss. Ayan po mga kulay pula na yan, laman. Imagine, one hundred ten pesos lang ang kilo niyan mga boss. Dito lang po sa kanila mabibili yan. Ayan oh. Ganyan po kamura. At ganyan po kasariwa. Sariwa po yan ha. Plinastic lang po nila mga bossing. Ayan oh. Kasamahan po yan noon. Ayan oh. Yan po yung tinatawag na mga soup bone. So may mga buto-buto na may mga laman po yan. Available yan dito sa kanila mga boss. Ayan mga bossing ha. Napakasariwa ng karne natin dito araw-araw. Oh. Tingnan nyo naman, namumula. So sa mga naghanap ng lahat ng cut ng baka rito, available po rito lahat mga boss. Ano, baka may babatiin ka bossing? <laughs> Ayan, mga customer po yan mga boss, mga bibili. Ayan oh. So mayroon din po ditong naka-frozen na. Gawa ng naka-marinate na po ito, katulad po nitong mga beef tapa na to, mga boss, available dito sa kanila. Tatlong flavor po yan, mamimili po kayo ha. Ayan oh. At bukod sa mga sariwang karne, mga boss, marami pa po kayo ditong mabibiling mga, ayan oh. Ito po naka-frozen na beef. Ayan, ito po. Oh. Ayan mga boss. Beef samgyupsal. Ano, beef samgyupsal. Napakarami nyo pong pagpipilian dito mga boss. Ayan oh, iba-ibang cut po yan. Napakarami. Ito pa oh. Ayan, ribs. Kung may gusto nyo po ng ribs, ayan. Ayun po yung mga sariwa nakalatag. Araw-araw po yan mga boss. Marami silang latag na sariwa dito mga bossing. Katulad nitong mga soup bone na to, sariwa po ito ha. Pinak lang po nila. Ayan o, nilagay lang po nila sa styro at naka-plastic. one hundred ten pesos lang po ang kilo nito. Masarap po ito pang sabaw. Mga bossing ha, pang sabaw mga boss. Soup bone for only one hundred ten pesos ang kilo. Tingnan nyo naman yung laman niyan mga pula oh. Solid mga boss.
Sulit na sulit. At kung gusto nyo yung pure na laman, mayroon po. four hundred ten pesos lang yung kilo. At four hundred pesos naman po yung ribs. Ganyan po kamura ha, ribs. Sariwang ribs. So, kompleto po rito sa mga magtatanong po ng uh, bat and balls, papaitan. Kompleto po rito, napakarami. Mga bulalukat, napakarami rin po rito mga bossing. So, punta na lang po kayo rito sa kanilang location. Dito po sa Barangay Santa Rosa one, Villarica Road, Marilao, Bulacan. In front of Victory Oil mga bossing. Ayan oh, ayan po ang pwesto nila. Ayan, maraming salamat po mga boss. Ayan. Ito ang poging uh, guide natin dito. Anong oras sila nagbubukas?
six hanggang twelve.
six hanggang twelve.
Oo, ganun lang. Everyday yon, even holiday.
Every day. So kahit Sunday bukas, makakabili sila ng baka.
Oo naman.
Ayan. So talagang dito, sariwa talaga, no?
Oo, kompleto yan.
Araw-araw may bagong uh, katay sila.
Oo.
Yan. Yun mga boss. So ayan, maraming salamat sir. Oh.
Okay, thank you rin.
Yun mga boss. Ah, ano, update tayo dito sa bilihan ng sariwang karne ng baka mga bossing, ha. Maraming namimili, oh. Maraming namimiling baka mga bossing ngayon. So mura kasi, four hundred ten lang yung kilo ng laman. Meron pa ba tayong pang beef steak dyan? Meron pa tayong pang beef steak?
Opo, meron pa po bang
Okay. Magkano kilo ng beef steak?
Ang beef steak po, four hundred ten, sir.
four hundred ten sariwa. Ayun. four hundred ten pesos lang pang beef, pang beef steak. Pang beef steak mga boss. So sa mga naghanap ng uh, ribs, available po dito mga bossing. Mga sariwang karne ng baka, available po rito. Ayan po. Araw-araw po may laging uh, bagong katay po rito mga bossing. Katulad yung mga hinihiwa nila madam.
one kilo po.
So dalawang, dalawang klase po ang mayroon dito mga boss. Mayroon po silang nakapak na. Ayan, at mayroon din po silang sariwa. Ayun, no, nagkakat. Pwede po kayong magpakat ng uh, pambulalo rito. Ayan, oh. May sariling machine po yan. So dito po kumpleto, pati po uh, pambulalo, bat and balls, pampapaitan, isaw, available po rito mga boss, at taba ng baka. Soup bone, mayroon din po dito mga bossing ha.
So ayan na, basta sa mga naghanap ng sariwang uh, laman, karne ng baka, ribs. So dito po kayo pumunta. Ayan, oh, sinasabit ni Kuya, ribs. Silipin po natin tong ano. Ayan, sa mga naghahanap po ng atay dyan, meron po sila ditong atay. Ayan, oh. three hundred forty-three pesos lang mga boss. Ayan. Meron din po silang sariwa. Ah. Kung gusto nyo sariwang atay, meron din. Ito po ah, buntot. Ayan oh, mga boss. Buntot oxtail. Ayan, four hundred seventeen pesos lang. Isang ganitong buong mga boss. Mayroon din po silang sariwa niyan mga bossing ah. Ito naman yung mga pampapaitan. Ayan, sa mga naghanap ng papaitan, mayroon po. At ito po ah, yung dila ng baka available dito mga boss. Masarap po ito, dila ng baka. Ito naman, papaitan mga boss. Ito naman, bat and balls. Sa gustong magpalakas ng tuhod dyan mga bossing. Ito, oh. Bat and balls, four hundred pesos lang dito mga boss. Tingnan nyo kung gaano kamura yan mga bossing. Meron din po silang sariwa nito kung gusto nyo po sariwa. Ayan, no? Bat and balls. For only four hundred pesos lang. Kompleto na yan. Ayan, no? Meron din po sila dito nga pata ng baka. Ah, example po ito. Pata ng baka, two hundred ninety-eight pesos lang mga bossing mabibili nyo rito sa kanila. Ox pa, pit pata. two hundred ninety-eight pesos lang mga boss. At marami pa pong iba, maraming cut. Marami pong namimili mga bossing. Ang location po nito, dito po sa two five six Barangay Santa Rosa one, Villarica Road, Marilao, Bulacan, in front of Victory Oil. Din ang oras po nila, six ng umaga, bukas na po sila. So pwede na po kayong mamili. Ayan mga bossing. Sariwang mga baka po yan. Ah. Ayan, marami pa pong cut dyan. Nilalagay lang nila sa ref. Pati po rito, oh. Marami din po mga bossing. Marami kayong mabibiling mga baka rito. Ayan, mga sariwa doon nakasabit. Meron din po sila ditong tapa mga boss. Tatlong flavor. Beef tapa.
Ma'am, baka may order pa po. Apo, ma'am.
Mayroon din po sila ditong pangkare-kare mga boss. Ayan, napakasarap ng mga ribs na yan, oh. Ayan, sa mga naghahanap ng ribs.
Ayan po. Laman po pang ano po, ma'am.
Yeah.
Laman. Sirloin, ma'am. Ilang kilong sirloin?
Ayan, oh, may sirloin. Hi, madam.
Ayan po, ma'am. Kalahati. Dagdagan ko pa po.
Ayan mga bossing, ha. Tingnan nyo naman kung gaano kasasariwa yan mga boss. Ayan mga boss, tingnan nyo kung gaano kasariwa yan, oh.
Oo, yan.
Yan yung mga ribs nila rito mga bossing, mga quality po yan, oh.
Ah? Ano yan? Buo yan, ya? Sige, sige, sige lang yan.
Ribs, buntot, bat and balls, up, bulalo, tapa, beef steak, available po dito. Lahat po ng ano ng baka mga bossing, nandito na.
Po? Ito, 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 yan.
Yan, sirloin, available din po rito.
Ito po, ma'am. one point three, okay lang po.
Ayan, oh.
May pa po tayo one hundred seven.
So araw-araw po may bagong katay po rito mga boss, kaya sariwa, sariwa po ang baka rito mga bossing. Yan, ulitin ko po ang location nito, Santa Rosa one, Villarica Road, Marilao, Bulacan, in front of Victory Oil mga boss, gasoline station. Yun, sa mga naghanap ng balat ng baka, marami po rito mga bossing ha. Punta po kayo rito, marami. Mga buto-buto, mga soup bone, one hundred ten pesos lang po ang kilo. Marami din po kayong mabibili rito mga boss.